Kung nararamdaman niyo?
Ano po siya, manhid po yung sa may dila ko tapos tapos may time na ano, mainit tapos nilalamig ako.
Sobrang
Pero pina-check up niyo na po sa doktor.
Tapos wala naman po.
Ano pong sabi naman?
Pinatry po sa akin yung ano, baka allergy po, pero hindi naman po ako gumaling.
Hindi, pikit po.
Sige, te.
Sige po, baka bukas.
Balik na lang ako bukas pag ano, daanan kita.
Sige po.
Sige pa.
Sige po.
Masakit po dito.
Konti.
Konti lang po. Dito po, laman lupa, elemento.
Ouch!
Masakit po. Ibig sabihin po, meron dito kulam, barang, palipadang.
Oh! Ang sakit po.
O, pikit lang po ah.
Ang sakit.
Puh! Sator arepo tento perotas, pistilara manarim. Jesus danam Diyos. Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, makapag-usap ka sa espiritu ng Diyos. Diyos ng langit, Diyos ng nakatakutan sa impyerno. Paktum pigabit pigatum. Pasok. Puh! O, aalisin mo yan. Aalisin mo ha.
Palalay na po.
O, mula ulo, mula ulo, dalawang kamay, pababa, pababa, dalawang kamay.
Yeah, pakialalay na po.
Pababa. Puh! O, aalisin mo na. Aalisin mo na yun ha. O, mula ulo, dalawang kamay. Sige, mula ulo, pababa. Dalawang kamay. Pikit lang po, pikit lang, pikit lang. Yan. Pikit lang po ha. Puh! Sige, ganyan po. Mula ulo, pababa. Dalawang kamay, dalawang kamay. Puh! Sige pa, mula ulo pa. Sige pa, aalisin mo na ha. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Sige, sige, mula ulo. Lahat yan ha. Lahat yan ha. Matagal mo nang ginagambala to? Matagal mo nang ginagambala? Matagal na. Kakilala ka lang? Kaibigan? O, titigilan mo na to ha. O, sige, sige, mula ulo, mula ulo lahat. Lahat yan, aalisin mo ha. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Lahat, alisin mo. Sige, sige. Lahat yan ha, ha? Lahat yan na yan ha. Lulubayan mo na to ha. Lulubayan mo na. Sige pa, sige pa. Sige pa, sige pa, sige pa. O, titigilan mo na. Titigilan mo na to. O, sige pa, sige pa. Nagagalit ka dito, naiinggit. Nagagalit na, naiinggit ka. Babae, lalaki. Sige, sige, alisin mo. Mais ka, mais ka, mais ka. Mais ka, mais ka.
Uy, doon ka doon.
Mais ka, ha.
Doon ka doon, doon.
Sige, lahat yan, ha. Lahat. Ngayon pa lang, gagaling na to. Ngayon pa lang, ha. Sige pa, sige pa. O, sige pa. Tanungin niyo po ya. Kayo po magtanong. Tanungin niyo po kung sino siya.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ba't ka nainggit sa asawa ko?
Masakit po!
Ba't ka nainggit sa asawa ko?
Masakit na!
O, bakit ka naiinggit? Puh!
Masakit
Sige pa, sige pa, malaulo pa, pababa, pababa, sige.
Masakit na yung paa ko!
Sige. O, ano, meron pa ba? Wala na.
Tama na po!
Meron pa? Wala na.
Tama na po!
Gagaling na to.
Tama na po!
O, bakit ka pala nainggit dito?
Tama na po! Tama na po!
Sige pa, may nakikita pa ako.
Ayoko na po! Hindi na po! Tama na po! Ayoko na!
O, sige pa, gagaling na ngayon pa lang, ha?
Opo!
Ha?
Opo!
Alisin mo na lahat yan, ha?
Opo!
O, bakit ka ba nainggit dito? Bakit ka nainggit?
Ayoko na!
Isa mo lang gumagambala dito?
Opo!
Isa mo lang.
Opo! Ayoko na po! Masakit na!
Malapit ka lang sa kanila? Malapit ka lang sa kanila? Kapit-bahay ka lang?
Hindi po!
Malayo ka? Malayo ka?
Opo! Tama na!
May anak ka na ba? May anak ka na?
Tama po!
Wala pa. Sige.
Tama na po! Ayoko na!
Sige pa, sige pa. Saan ka ba nakatira? Saan ka nakatira? O, saan ka muna nakatira?
Ayoko na po! Tama na po!
Ayaw mo sabihin, kakilala ka lang nito, di ba? Kakilala ka lang nito, di ba?
Ayoko na po! Ayoko na!
O, sige, alisin mo lahat yan, alisin mo lahat, alisin mo. Lahat, lahat.
Ayoko na!
Lahat ng nilagay mo dyan, ha? O, gagaling na to, ha?
Opo!
Sige pa, sige pa. Isa mukha niya, isa namamanid sa kanya. Sige, sige, lahat yan. Yan, sige, lahat yan. Yan, sige pa, sige pa. Sige pa, may nakikita pa ako. Ngayon pa lang mawawala na yan, ha? Mawawala na yan, ha? Sige pa, sige pa. Yan, yung sa labi niya, sa labi niya. O, titigilan mo na siya, ha? Titigilan mo na siya, ha? O, saan ka pala nakatira?
Pwede magtanong sa'yo? Ex ba kita?
Ah, masakit!
Ex kita?
O, kakilala mo ba si Kuya? O, kilala mo siya? O, mais ka, mais ka. Kilala mo siya? O, ikaw ba yung sinasabi niya?
Anong pangalan mo?
Tama na! Masakit na yung paa ko!
Anong pangalan mo?
Ang puso!
O, saan ka pala nakatira? Saan ka nakatira? Sa malayo ka. Sa malayo ka. O, lulubayan mo na to ha. Lulubayan mo na ha.
Papagalingin mo na yung asawa ko, ha? Papagalingin mo na yung asawa ko?
O, kakilala mo ba si Kuya? Kakilala mo? Sige pa, sige pa, meron pa, meron pa, meron pa, di ba? O, alisin mo na pala, alisin mo na. Alisin mo na. Sige pa, sige pa, lahat, lahat yan, lahat yan. Siya lang ba yung nilagyan mo? O, taga saan ka pala?
Taga saan ka?
Sige pa, sige pa, sige pa.
Pinapahirapan mo kasi asawa ko sobra eh. Gabi-gabi nag-iinit yung katawan niya. Halos hindi mo na kaya papagtabihin.
O, lahat, alisin mo na yan ha, ha?
Anong pangalan mo? Lulubayan mo na yung asawa ko? Kilala mo ako, no?
Kilala mo siya? Kilala mo siya? Matagal mo na siyang kilala?
Anong pangalan mo? Sabihin mo lang sa akin.
O, wala na. Wala na. Wala na. O, wala na. Gagaling na to ha? Ha? Gagaling na. Ayun niyo po, ayun sabihin niyo pangalan niya kasi kilala niyo po.
Anong pangalan mo? Pangalan mo lang. Gusto ko lang malaman yung pangalan mo. Gusto ko lang malaman.
Pwede ba malaman pangalan mo?
Gusto ko lang malaman. Gusto ko lang malaman yung pangalan mo. Ano? Anong pangalan mo? Hindi ikaw yan. Hindi ikaw yan.
O, pwede mo bang ibulong yung pangalan mo sa kanya?
Bulong mo na lang sa akin.
Pwede mo ibulong? O. O, sabihin mo na pala para hindi ka mahirapan.
Sabihin mo na sa akin pangalan mo. Eh, sabihin mo sa akin.
O.
Bulong mo sa akin. Ha?
Hindi, gusto ko malaman, gusto ko malaman.
O, pangalan mo!
Gusto ko malaman.
Tama na ako, babae. Masakit na yun.
Hindi. Hindi.
O, anong pangalan mo ba?
Ano? Pangalan mo lang.
Sabihin mo na.
Gusto ko yung pangalan mo malaman. Pangalan lang. Pangalan lang, ibulong mo na lang sa akin. Ibulong mo sa akin, gusto ko malaman. Taon na to eh, taon na eh, taon na yung ginagawa mo sa kanya eh.
Tama na!
Taon.
Matagal mo naman pinapahirapan to?
Opo, tama na po.
Matagal mo naman pinapahirapan to?
Tama na, tama na, tama na.
Ha? Matagal mo naman pinapahirapan? O, taga saan ka pala? Taga saan ka?
Pangalan. Pangalan lang, ibulong mo lang sa akin.
Tama na! Hindi ko alam.
Ano, hindi mo alam?
Tama na! Aray ko, masakit! Masakit na! Masakit na!
Kinakawawa mo masyado yung asawa ko.
O, titigilan mo na to ha. Titigilan mo na siya ha. O, wala na. Wala na. Inalis mo na lahat. Inalis mo na lahat.
Opo.
Sige pa, sa bunganga niya, sa bibig niya, yan. Sa buong katawan niya. Ano bang ginagamit mo? Picture? Ginagamit mo siyang picture? Ano pala? Pinapahirapan mo lang siya. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. O, wala na. O, ibabalik ko sa'yo yan, ha? Ha? Te, te. Ayun po, ayaw niyo po sabihin yung pangalan niya kasi kakilala niya. Kaya ayaw niya po sabihin.
Putay ko dito. Siya.
Ito pa, inumin niyo po, ubusin niyo po. Alam niyo po yung lubigan? Maganda po sana kung mapapainom niyo po siyang lubigan. Lubigan po, maganda po yun. Hindi ako nakain.
Parang kakaiba yung nangyari sa'yo ngayong araw na to.
Ngayon po, ano pong pakiramdam niyo?
Pakiramdam mo ngayon. Pakiramdam mo. Ha? Pagod? Ha?
Wala.
Oh. Oh,
<laughs>